Yes, good evening sa tanan. Maayong hapon. Wow, happy kay ko kay maka-video na ko. Ay, happy kay ko karon ipakita nako sa inyo ang akong gilu- among giluto nga sud-an panihapon. Og yes, tanawa og unsa ni. Yan. Uh, nakita ba ninyo ang nakita nga niluto ko? Oo. Di ba? Galing po ito ng uh, Mati. From Mati with Love po ito. Ulam namin ngayon. Yan. Siyempre, kumukulo-kulo na. Nilagyan namin ng maraming kamatis, sibuyas dahon, luya, at iba pang seasoning na nilagay namin. Yan. Super yummy, yummy. Sabaw, pangpagatas. Diba? Yes, naka-video na gyud ko kay atong naaging mga pila ka days di gyud ko ka-video tungod sa guba ang akong cellphone. Siyempre, pangitaan og paagi kay sayang pud invite na biya ta ni Mita for in-stream ads ug uban pa. Happy kaayo ang inyong amiga. Bye all! Thank you so much sa tanan sa sa, sa support sa ako. Ah. Salamat!